Yan mga guys, ah, magandang magandang hapon sa inyong lahat. Yan, shout out sa mga viewers natin dyan at mga followers. Ayan mga guys, ah, dumating yung Shopee ng anak ko. Inorderan niya ako ng ano, tripod. Hindi ito ah. Ito yung ginagamit ko kasi. Siguro na ano siya na <laughs> ano, may dinikitan ko ng goma. Kasi para hindi siya maluwag. Kasi hindi, ano yung cellphone ko wala ng casing. Kaya linagyan ko ng goma. Siguro nakita niya. Kinonvert-convert ko na lang ito mga guys para ano, yung dalawahan. No. Eh ngayon, inorder niya ako. Ito papakita ko mga guys. Gulat nga ako ba't uh, kala ko kung ano inaabot sa akin. Ito. Bagong dating lang yan mga guys. Bago yan. Eh, pasalamat ako sa kanya dahil nabilhan niya ako kahit na maliit lang na bagay ito. Malaking tulong na rin sa pagbablog ko dahil hindi na ako yung <clears throat> nagano pa ng ano, nag-aalangan na baka biglang masira o ano. Eh maganda rin mga maganda rin mga guys, oh. Magandang klase rin. Nabubuka yan, oh. Pwede mo siyang i, ano, ipatayo. Ganyan, oh. Ayan, oh. Hmm. Pwede mo siya ipatayo mga guys. Oh, yun. Salamat, salamat sa an- anak ko na nagbigay nito. Shout out sa'yo. Yun, salamat, salamat. Ayun, uh, magagamit ko to sa aking pagbablog. <laughs> Siya na ngayon ang ginagamit ko ngayon. Diba? Ayun, sige mga guys, uh, pina, ano ko lang, in-update ko lang yung binigay sa akin ng anak ko. Salamat, salamat. Magandang magandang hapon sa inyo lahat. Mabuhay kayo. Salamat. Bye-bye.